Hello, I'm back. Sorry, si Sheng Jhing Kai po ito. Part 2 po ito. Naputol po kanina and I'm so sorry dahil hindi ko po alam kung paano mag-connect, magdugtong ng naputol na video. Hindi ko po sinasadya yon. Sorry po talaga. So ito naman, sakto naman po yung kanyang naputulan ay hindi pa po tayo nag-i-start sa mga colors na dapat nating anong tawag mo dyan, i-wear, no? Sa rat po, the rat will benefit from the color of red, no? To activate the prosperity star. Kahit na ang rat ay element of water, kailangan niya talaga ng pula, no? Kailangan niya magpula para sa 2024 po ito, makakapag-benefit po siya sa prosperity star kung siya ay nakapula. Kapag naman po sa ox, kasi ang sa rat po, kung kayo ay rat, tapos nag-red kayo, na na-activate po ninyo yung inyong willpower, ano? Kasi nagkakaroon kayo ng urge na kumita, magtrabaho, or mas magsumikap, no? Para makamtan nyo ang prosperity star. Kasi alam nyo, last year na po ito ng rat sa kanyang 3 consecutive lucky years. So, dapat samantalahin nyo talaga ito kayong mga rats. So, itong sa susunod na mga taon, hindi na po ganun kaganda na dire-diretso ang inyong 3 consecutive years. So, last natin itong Prosperity Star ng taon, itong mga rats natin, rat sisters natin dyan, rat-born sisters. Yan po ang inyong magiging, anong tawag mo dyan, chance na talagang magawa ninyo ang inyong prosperity. Okay. So, ang mga ox naman natin ay needs to wear earth colors to produce the metal energy of the luck of heaven. So, kayong mga ox-born dyan, so mas maganda kung kayo ay laging naka-earth colors na, abang, ang ganda-ganda yata, ang dami yatang earth colors. Marami kayong options, diba? Pag earth colors, nandyan ng pink, nandyan ng yellow, nandyan ng peach, nandyan ng basta cream, 'di ba? Any earth colors, pwede ninyong isuot 'yan, maganda. Para ma-activate ninyo naman, para mag-produce ng mas maraming metal para sa heaven luck, no, ng taon sa inyo. So, para mas makagain kayo ng mga benefactors, ng mga mentors, no? Yan yung mga dapat ninyong mga sinusuot na kulay, earth, yung earth elements, no? Favorable po sa inyo yan. At pwede rin kayong mag-metallic, but then yung metal energy, mas maganda pa rin kasi pag earth element, kasi pag metallic po yung ginamit ninyo, parang na-exhaust ninyo naman ang inyong mga sarili.
So, yun namang tiger, ano? The tiger also needs, although wood ang tiger, mas kailangan niya rin ang earth colors, no? Para magkaroon ng, ma-attain niya itong, kasi kung hindi siya pwedeng mag-metallic kasi kayang putulin ng metal ang element ng tiger. So, kailangan talaga sa kanila is earth colors lang, no? Kaya yan ang ano, yan ang magandang kulay na makakapagbenepisyo sa inyo. At ang susunod naman ay rabbit. Nagsulat po talaga ako ngayon para walang malagpasan na animal sign kasi nahiyang-hiya na ako sa inyo. <laughs> Lagi niyo sinasabi, Ma'am Sheng, wala si ganito, wala si ganun eh. No? Kaya ito po, makinig ng mabuti. Ito namang ano natin, yung tiger natin needs also earth colors, no? At ang rabbit naman, they will benefit well in blue and black, no? So ito naman talaga, mas magbebenepisyo talaga ang rabbit ngayong 2024 sa blue and black. Kaya lang wag din over, ano? Kasi alam nyo, anything that is over, exceeding, eh hindi rin po maganda. Kasi ang dominant star po natin ay wood. So, posible pong magkaroon ng pag-aaway, no? Ng malaking pag-aaway o legal battles, yung mga ano, no? Pagka ang ano niya, ang kanyang laging suot ay blue and black. So, mag-ano rin kayo. Kasi alam nyo, usually, pagka lucky ang taon ninyo, hindi kayo masyadong restricted kung anong kulay na isusuot ninyo. Ang sinasabi ko lang dito sa inyo na suggestions is yung makakatulong sa inyo na color talaga. Intended sa animal sign ninyo. Not generally ang lucky colors ng taon, ganun. Wala pong ganun, ano? Kasi iba-iba po tayo ng kapalaran bawat taon. Paano pong magkakaroon ng iisang kulay lang ang lucky ng taon? So, yan, common sense po natin. Isipin po natin mabuti yan. So, yun nga po, no? So, yung rabbit, although they will benefit well in blue and black, wag naman po lagi, no? Okay, so hindi kayo restricted kung anong kulay ang gusto nyong isuot dahil hindi naman pangit ang inyong taon, no? Although, kailangan nyo lang talagang i-check sa book ninyo kung yung month na yon is favorable sa inyo ang blue and black, ha? Kasi baka mamaya, bawal pala sa inyo yung blue and black that month at yun ang sinusuot nyo. Yun naman ang time na nagsuot kayo. That's why I'm telling you, napaka-importante po ng book natin dahil nandito po ang inyong guidelines every day in Feng Shui. Okay po?
So, ngayon, dito na tayo sa dragon, ano? The dragon needs green badly, no? Kailangan, kailangan talaga ng mga dragons ang green. Yung kulay ng green ang talagang importante sa kanila. As also, yun ding ano, yung mga snake din, ano, because nasa kanila ang illness star. So, yun ang ano nila, kailangan nila ng, itong dragon, kailangan talaga ng green. Ay, not as enhancer, no? Ito ay magpoprotekta sa kanya laban sa pangit na taon, pero meron din pong mga buwan na hindi pwedeng magsuot ng green. Kaya careful po tayo talaga at kailangang may guideline sa ating books. Ngayon, <clears throat> ito naman ang ating snake, ano? Yung snake natin, parang mas okay sa kanya ang blue. Kailangan niyang, kung para makatulong sa kanya dun sa kanyang illness star, ano? To subdue, para mapahina natin yung illness star niya is mas maganda kung magbo-blue siya, no? Kasi it weakens the element of fire that produces the illness stars element. So, yun po, mas maganda kung, kasi ang snake po is governed by fire. So, ang ano niya, ang anong tawag niyo dito, yung fire niya, ay kailangan nating i-subdue ng water. So, mas favorable sa snake ang blue and black, no? So, kaya lang nga din, ganun nga din, ulit-ulitin ko sa inyo. Sabihin nyo, makulit ako eh. Kasi baka isipin nyo talaga the whole year, ganun kayo. Always think na nandito sa book ninyo yung month na hindi kayo favorable sa mga kulay. Kung ano yung mga kulay na hindi favorable sa inyo sa buwan na yan, ha? Kaya talaga naman, pag-ipunan po talaga ninyo ang ating book set. Kasi ito po ay napaka-importante sa inyong araw-araw na buhay, lalo na't kung may pangarap kayo at talagang meron kayong ginagawa sa buhay nyo. Pero kung manonood lang kayo ng TV maghapon, wala naman kayong ginagawa sa buhay nyo, eh kahit wag na po kayo magbili ng libro. <laughs> Kasi sayang lang po, ano? Kasi if you are into Feng Shui, if you're really into Feng Shui, talaga pong aaralin ninyo yung mga sinasabi ko po sa inyo dito. I will not be here forever to guide you. Pero ito mga sinasabi ko sa inyo, isinishare ko lang po sa inyo ang aking kaalaman para naman may maiwan akong magandang, magandang tulong dito sa mundo, no? May nagawa akong maganda when my time comes. So, ganun po mga ka-Sheng Jhing Kai. Ito pa yung sunod natin. Baka mawala na naman ako, ha? Ito naman, yung horse naman, ano? Sa horse naman tayo. Oy, calling all the horses, please, please, bili kayo ng books nyo. Kasi alam mo, Dalawa pa lang po yung nakakabili ng books na horse. At alam nyo, kailangan din po ito ng horse, ano? Hindi po kagandahan ng ano ng horse ngayon. So, calling, calling all the horses dyan. Mas maganda kung meron kayong guidebook ngayong taon. Kasi alam ko, yung mga horse, all these years, halos maganda talaga yung luck ng horse, no? But this time, kailangan nyo ring talagang nagbabago po ang lahat. So, kailangan nyo rin po ng guide. So, itong ating ang kailangan din natin ng, ang horse pwede ring magsuot ng either red or blue. Kasi ang kahalagahan naman ng blue sa horse ay yung para i-destroy ang three killings, no? Kasi nandun sa horse ngayon din ang three killings. At ang three killings ay hindi po basta-bastang affliction yan. Isa po yan sa mga malalakas na affliction talaga or malas, no? Yan po ay malalakas na malas talaga na kailangan niyong protektahan. So, kung ako sa inyo, bumili, kung kayo ay horse-born, please bumili na kayo ng book as early as 2023 ngayong December para po mai-apply na ninyo ang anuman na mga dapat na naka-advise sa inyo na gawin ninyo for 2024. Okay, ang sheep naman natin is best with colors of red and earth colors. Magbe-benefit po ang ating mga sheep borns sa pagsusuot ng red and earth colors, no, sa 2024. Pero of course, uulitin ko na naman, hindi ibig sabihin kasi yung iba sa inyo tumatalon, pinapas forward, no? Ang sasabihin ko lang sa inyo, hindi the whole year. There are months and days na hindi maganda ang kulay na ito para sa inyo. So, may conflict ito sa inyong monthly flying stars. So, kailangan pa rin nating maging maingat sa pagsusuot ng mga kulay. And our next is the monkey. The monkey needs the <laughs> combination of, siguro masasabi ko, occasional red and mostly gold and white, no? Mas maganda sa monkey yung ano, yung kanyang halo na lang ang ano niya, no, para ma-enhance. Kasi alam nyo, pag in-enhance natin ng todo-todo ng red ang monkey, pag in-enhance natin siya ng todo-todo na red, madidestroy niya ang self-element niya. So, mas maganda siguro kung balanse at bumili na lang kayo ng libro para mas kasi complicated po ang mga ganon, ano, kapag ang inyong lucky star ay conflict sa inyong self-element. So, mas magandang may libro kayo para mas naiintindihan ninyo at kung paano ninyo i-combine ang element.
So, ang ating rooster po, ito ay sad news, no? Ang ating rooster ay needs green and metallic colors or metal accessories. Ito po talaga ay para mapahina natin ang malas na bituin na nasa rooster ngayong taon. So, ito po ay ang yung mag-green, ano, mag-green ang rooster at saka mag-ano rin siya, mag metal accessorize siya lagi ng sarili niya. Not necessarily gold or ano, or just ano, have the metal, anything that is metal. Sorry po ha, kasi may nagsasalita eh. <laughs> Sorry na ano ko, kaya naputol din kanina. So, meron siguro akong friendship ngayon dito sa bahay. <laughs> So, ito po, ang next natin ay ang dog. Alam naman natin na kalaban ni Dragon si dog, ano po. Ay, nasabi na natin kanina si Dragon, di ba? Oo, yun pala si Dragon. Alam na natin lahat na siya ang ano, conflict ng Tai Sui, no? Ang mga dragons ngayon, ang conflict ng Tai Sui. So, we really need an altar for that, no? Kaya kayong mga ano, mga dragonborn din. Sa bagay, karamihan ng bumili yata sa akin din talaga ng books is dragon and rooster kasi nga aware sila doon sa hindi magandang ano, no? Ngayon sa dog, wala pa rin po. Wala pa rin pong bumibili ng dog ko. Eh, ang dog po natin ay ang conflict ng taon dahil siya po ay direct conflict ng Tai Sui, no? So, kung kayong mga ano, dog born dyan, please, please, ngayong taon, you need to avail this book, no? Sis Ligaya, <laughs> kumusta na dyan? Gawin mo talaga, kailangan nyo yung mga dogs natin dyan, ano? Yung kailangan nyo rin ito dahil kayo ang conflict ng kailangan nyo masurvive yung paano ninyo mapapaamo yung ating Tai Sui para kayo ay biyayaan dahil meron pa naman kayong maganda sanang stars, kaya lang dahil kayo ang conflict ng ano, ng Tai Sui, you need to combine the elements at kailangan ninyo ng guide talaga ng everyday kung saan kayo dapat at kung ano ang mga dapat ninyong mga ginagawa na ano, no, mga sinusuot. Okay? So yan ang ating anong tawag mo dito? Yan ang ating dog. Ang ating mga boar sign sisters dyan ay wala namang dapat ipag-alala, pero ang Flower of Romance kasi natin ay nandyan. Lahat kayo maganda ngayon ha, ngayong boar ha. Yung mga ano nyo dyan, yung mga love life nyo, bongga ha.
You mostly will benefit from green, ano, magano kayo. Kaya alam nyo, lahat po talaga ng animal sign ngayong taon na to ay magkakaiba po ng bracelet. Kasi po talaga yun po yung pinag-iisipan. Sumakit nga po ang ulo ko talaga kung paano i-combine ang element ng inyong mga flying stars at ang inyong mga animal signs, no? So, yung boar po ay magbe-benefit siya sa green. But kung kayo po ay merong mga cheater or alam nyo na, mga roving eyes na mga asawa, kung meron po kayong mga asawa na mahilig sa mga chikas or ang mga kahit mababae man yan o malalaki, no? Pag-ingatan po talaga ninyo ang inyong mga relasyon, no? Kung kayo ay sigurado ng asawa nyo ay palikero or palikera, ay mas makakatulong po kung magpupula kayo, no? Paminsan-minsan magpula kayo para mapigilan ang pangangaliwa ng isa sa magkarelasyon, no? So, yan ang ating ano sa ating boar, no? Although, maganda sana ang kanyang mga ano, nandyan din po kasi yung kapag nasa inyo yung Flower of Romance na yan, marami po yung maninira sa inyo. So, please buy your book at para meron kayong idea kung paano, kung ano ang mga dapat na pag-ingatan ninyo sa 2024 na taon ng Dragon. But of course, no, you cannot just apply the color for the whole year. Sabi ko nga sa inyo, kailangan, dahil kasi each month you are encountering another afflictions for monthly afflictions. So, ang ano natin, mga varieties of afflictions natin, nangangailangan ng ibang kulay. So, tayo ngayon, ang lahat ng topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa kulay. So, kung talagang interested kayo sa Feng Shui, alam nyo, makakatulong po talaga ng malaki ang element ng tao, ng araw, ng buwan, at ng inyong taon. Ano? Kung alam ninyo lahat ito, magkakaroon kayo ng pagkakapili. Kasi marami po sa atin ang nagsasabi na interesado sa Feng Shui, gustong yumaman. Gustong yumaman, pero kailangan nyo po detalyehin talaga dahil malalim po ang Feng Shui. Hindi po yung dahil bumili kayo ng isang amulet, akala nyo yayaman na kayo. Hindi po ganun ang Feng Shui. Kaya ko po kayo talaga ginaguide. Alam nyo, yung mga yumaman sa Feng Shui, hindi po nila ginawa yan ng isang araw. Kaya nga po, kailangan talaga ninyo ng Talagang thoroughly study. Hindi po yung dahil may napanood kayo ng ganito doon, may napanood kayo ng ganito, tapos madali kayong madala. Hindi po, nawawala po kayo sa focus pagka ganon. At pagka nawala kayo sa focus, hindi na po kayo napupungsoy. Kagaya, there is one person who asked me kung gusto niyang magpatarot sa akin, magpatarot reading. Sabi ko, ang tarot reading po ay hindi sakop ng feng shui. Hindi po yan area ng feng shui. Kasi marami po yan sa Quiapo, yung mga nagtatarot, marami po yan, yung mga manghuhula-hula, ganyan. Ang feng shui po ay chart reading. Hindi nyo po kasi naiintindihan eh. Akala nyo po, sa tuwing magpapapungsoy kayo, suswertehin kayo. Yung tamang feng shui po, kapag po kayo ay nagpapungsoy, meron pong directions, may elements, at meron po talagang mga afflictions. So, yun po ang nasasakop ng feng shui. Yun po yung pagbabasa. Hindi po kami manghuhula. Binabasa po namin ang inyong mga chart at saka namin pinapaliwanag sa inyo what does it mean. Kasi kung sasabihin lang po namin sa, oh, okay, you have the heaven lock, you have the heaven lock star in your chart. So, nga nga po, ano? Siyempre, lalo na sa mga beginner, ano daw? Ano yun? Ano yun? Anong ibig sabihin nun? Kaya po talaga, sinasabi ko sa inyo, alam nyo ang books po, the more na binabasa nyo po every year, the more na bumibili kayo every year ng books, magiging easy peasy Japanese na lang po talaga sa inyo ang tunay na feng shui. Madali nyo na pong i-apply kahit wala na si Sheng Jhing Kai, kaya nyo na pong gawin yan. Not unless gusto nyo po talaga ng guidance ko, maraming salamat. Pero yung mga sinasabi ko sa inyo, hindi po talaga yung napapanood ninyo lang ng ano, hindi po ganun ang feng shui. Marami po kasi talaga sa atin hindi nakakaintindi ng tunay na feng shui. Ang tunay na feng shui po ay yung mga talagang graduate. At yung mga, hindi po ako sa nagbabrag, hindi po ako sa nagsasabi sa inyo na ako ay magaling. Pero ang sinasabi ko po, hindi po ako madaling makumbinse. Marami po akong inaral bago ko narating ito, bago ako nag-feng shui sa inyo sa YouTube. Hindi po iisang eskwelahan lang ang ina-apply ko sa inyo. Kailangan po natin maging praktikal, maging maayos na, maging malawak. Hindi po pwede na makitid lang tayo kung ano lang ang inilagay sa utak natin, ganun lang. Hindi po. Kailangan po talaga natin ng wide understanding, yung malawak na pag-aaral, matagalang pag-aaral, para po maintindihan natin ang tunay na feng shui at paano po talaga tayo totoong yayaman at aasenso sa buhay. We don't expect to be as rich as Bill Gates, sabi ko nga sa inyo nung una pa. But at least, no, yung maging magaang, maginhawa ang buhay nating lahat. Hindi po, yung mga nakabili po ng libro ko, alam ko na alam nyo na na hindi Hindi po ako nagpungsoy because of business. Alam nyo na na nandito yan sa ating book. Nag-share po ako ng aking short story para maintindihan nyo po kung gaano ka-epektibo ang tamang feng shui. Kasi hindi po lahat ng klase ng feng shui ay yun lang napapanood ninyo, may mga kung ano-ano. Kaya po yan ay nandito lahat sa aking libro para mag-guide po kayo. At sinasabi ko po sa inyo, talagang magugustuhan nyo po. Lalo na ngayong taon, pinagbuti ko po talaga, pinaliwanag ko po ng maayos sa inyo at talagang pinaganda ko po ang ating mga ano at mas maraming tips na yung magagamit ninyo talaga sa araw-araw ninyo, sa loob ng bahay ninyo, no? Kasi mahilig kayo magbibili ng mga pang ano, ng mga pang paswerte, no? At kung bibigyan nyo ako ng chance, gusto ko rin lang sana kung meron kayong mga businesses, kung meron kayong mga magandang mga pangarap pang matataas sa inyong buhay, ay sinasuggest ko po sa inyo ito, tong ating victory flag, no? So, napakaganda po nito para pang-enhance sa inyong mga bahay. So, yan lang po. Sa ngayon, ako po si Sheng Jhing Kai, ang inyong legit na Feng Shui consultant dito sa YouTube channel. At sana po ay may nasabi akong maganda sa inyo at sana'y magustuhan nyo ang channel ko. Please like and subscribe para naman dun sa mga nakabili ng books ko, hindi na kayo talaga nanood eh, no? Talagang nagstay na lang kayo nagbasa ng books. Pero sana panoorin din ninyo and please like and subscribe naman, mga ka-Sheng Jhing Kai. If you're new to my video, I hope my channel is for you, mga ka-Sheng Jhing Kai. Thank you so much and God bless us all. Bye! Love you!